Good morning guys. Papasok pa lang ako. Ang oras ngayon ay nasa alas kwatro, hanggang alas singko pa lang. Ilang minuto. Kailangan laging nauuna dapat ang supervisor. Kaya ngayon, papasok na tayo ng ganitong oras para maaga tayo makapag-remarks. Um, mamaya ulit. Okay, nandito na ako sa loob ng aming store. Ah, bali, magpa-plancha muna ako rito. Kasi nakalimutan ko magbigay ng, ah, nakalimutan ko ibigay laundry kong damit para sana sila magplancha. Sige, para makapag ano na ako. Ah, mapagsimula na sa trabaho. Ngayon, punta muna tayo sa ano, sa ating time clock para makapag-time na. Maybe jack muna. Pusa namin. Ito mo. Nakita mo yung pusa namin. Ito yung pusa namin. Okay, magta-time in na muna tayo dahil ma-late naman tayo. Gusto ko pa naman yung saktong-sakto lagi. Sara lang muna natin ang bagay ating pinto. Ngayon, gagamitin natin itong hiwagang bike para makapunta tayo. Mamaya na ulit. Ito nga, nagbabike na tayo. Uh, bali ito, nagbabike na nga tayo. Para pumunta tayo dun sa may time in. Pinag-iinan ba? <laughs> Para makounted yung araw natin. Ay, nagbabike lang ako kasi hindi pa ako naka-uniform. Okay lang naman kahit magbike para exercise sa umaga. Okay, paparada na tayo. <sighs> Mas. Kaya muna tayo.
Napakapal. Thank you. Tapos na tayo mag-in. Balik na ulit tayo dun sa store. Mga backpack. Ayos na. Para uh, maayos na yung ano natin, makapag-uniform na. Para alas singko pa lang, mapagtrabaho na agad. O, paano? Balik na tayo. Mamaya na lang uli. Oh, ah, tapos na ako mag-ikot at tapos na rin ako mamulot ng mga scattered garbage. Bali ngayon yung request naman ng anong ihahatid ko ng labi. At kasama ko pala yung pusa namin na napakakulit. Ayan o. Oh. Napakakulit oh. Hmm, pakulit kanina pa nangangalmot. Tingnan mo. O, tingnan mo. Oh, kinakagat ako. Uh, yan po muna ang ipapakita ko sa inyong video. Uh, huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe. At muli po, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta at sumusubscriber sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Malaking tulong na po yan upang mapaigi ko ang aking pagtatrabaho dito at syempre sa pag-update at pag-upload sa aking YouTube channel ay pag-iigihan ko. Kayo po ang una ko at kayo ang magiging sandalan ko sa aking pinagdadaanan dito. Kaya muli, maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Salamat po.